Megan Young buntis na nga ba sa first baby nila ni Mikael Daez? Pag-usapan natin yan. Pero bago ang lahat, kung di ka pa nakasubscribe sa ating channel ay huwag kalimutan mag-subscribe para lagi kang updated sa latest chika. Usap-usapan ngayon sa social media ang mag-asawang Megan Young at Mikael Daez. Ang hula kasi ng marami, mukhang ipinagbubuntis na ng beauty queen actress ang first baby nila ng aktor. Sa isang latest Instagram post, ibinandera ni Mikael ang video nila ni Megan na nag-e-enjoy sa Boracay Island habang may pinopromote na sunscreen products, pero ang agaw pansin sa netizens ay tila nadagdagan ang timbang ng aktres at medyo lumaki rin daw ang tiyan. Dahil dyan, mababasa sa comment section na maraming fans na ang nagpaabot ng congratulatory messages sa couple. Narito ang ilang comments ng mga netizen. Parang buntis na siya yung shape ng tummy niya. Feeling ko buntis si Megan kasi tumaba na siya. Congratulations! May baby bump na siya. Hula ko isang month na siyang preggy. Parang buntis siya, nag-iba ang katawan niya, tumaba tapos lumaki yung tummy mama bear. Sana yung taba pang buntis na hihihi. Ngunit, may ilan ding nagsasabi na hindi dapat ginajudge ang isang tao nang dahil lamang sa kanyang katawan. Heto ang kanilang mga sentimiento. Porket nag-gain ng weight buntis na agad. Happy for them kung meron nga pero hindi po lahat kapag nag-gain preggy na. Eto mahirap sa mga tao kapag tumaba maraming sinasabi. The body comments are so cringe, there is, it's 2024, keep your thoughts to yourself, dami assumero na buntis porket nadagdagan ang curves. As of this writing, walang pangsagot sina Megan at Mikael kung totoo nga ba ang mga hula ng ilang netizens. Samantala, taong 2010 nang unang nagkakilala ang mag-asawa sa isang fashion event kung saan pinahiram ni Mikael ang kanyang jacket kay Megan dahil nakita niya itong nalalamigan. Simula niyan ay nagtuloy-tuloy ang pagkakaibigan nila hanggang sa naging magjowa na nga sila noong 2011. Dalawang beses ikinasal ang couple noong 2020, ang una ay nangyari sa Nasugbu, Batangas, January 10, at ang isa naman ay sa Subic, Zambales, January 25. Hanggang dito na lang po, paki-subscribe at pindutin ang notification bell button para updated ka sa latest chika. Maraming salamat po.